Hi, hi! Good evening!
Pila kay ka mga anak duha?
So, dali, patan-awon ta mo sa among gilutong manok. Ayan. Ilawo na to. So, ayan, oh. Sinabawang manok. Ayan.
Asa ba lagi ka karon gapuyo sa Cebu o sa Surigao?
Ginisa ang bawang, sibuyas at luya. Tapos, yung manok, tinimplahan siya ng asin. Tapos, gi-fried muna siya ng bahagya.
Ah, bali
Dayon, ilagay dito sa may kaldero. Tapos, nilagyan ng luya, bawang, sibuyas, at tanglad.
diya ka lugar ka nagpuyo di ay.
So, ang bango niya, no, guys. Ang sarap-sarap niyan. Palambutin yung manok.
Unsa man ka diya?
Tapos, malambot na yung manok, himay-himayin yung laman.
Nalabay mo na ito kaligan diha.
Tatanggalin yung mga buto.
We,
Ayan. Napakasarap niyan, guys.
agay.
Yan ang dinner for tonight.
Lagi na ko asawa
So kayo, anong ulam nyo ngayong gabi? At nakapagsaing na rin ako. So, ayan.
Ha?
So, andito naman yung mga kasama ko.
Oh.
Ayan. Mga kasama ko yan. So, ayun lang guys, ang pinapakita ko.
Wala ba ko tong kuan?
Thank you so much for watching.
Oh, lagi naka-istorya naman naka-istorya naman ko sa imo no.